Pag ako umalis dito, wala nang gagamot sa'yo. Upo ka na rito.
Hindi mo nga kanina, ganyan.
Tumigil ka ng katitext mo at umupo ka dito. Iho!
Ma'am, teka lang po, mag-usap tayo, okay lang. Mahina po ako nakikipag-usap sa
Sabihin mo anong gusto mo, tapusin mo na.
Kaya nga po. Yun nga po eh. Sabi nga niya po, oh.
Hindi Xray. Hindi mo ako didiktahan.
Ba't ano ba?
Kanina ka pa naglalakad, hindi mo kailangan Xray. Alam mo, iho, ganito, makinig ka sa akin, ha?
ma'am, ano?
Hindi kami nagsasayang ng resources dito para sa hindi mga kailangan na mga bagay na ganyan.
Nag-uusap po tayo kanina, ma'am. Gusto ko kayong kausapin. Ano bang ano?
Gusto mo ano? Bayaran ko, Chico?
Hindi, ma'am. Hindi ko po mabayaran to ganyan.
Umupo ka na kung gusto mong gamutin. Umupo ka na. Umupo ka na.
Ano po ba iniling ko sa inyo? X-ray lang, ma'am.
Hindi nga kailangan, hindi nga
Ipapa-x-ray.
Eh, paano po kung may
kailangan.
Eh, paano po ano may bali yung
bale? Kaya nga,
Eh, de, hindi ka sana naglalakad, iha. Sino ka ba?
kapatid niya po ako eh.
kapatid ko po yan, ma'am, huwag kayo masyadong ano, ma'am.
Umupo ka na. Umupo ka na.
Upo ka lang, upo ka lang.
Papagamot ka pa o ano?
Umupo ka muna.
I-x-ray niyo muna ako, ma'am. Eh lang po inihiling ko sa inyo, ma'am, i-x-ray niyo ako.
Hindi kita x-ray. Tumawag
Kaya nga po eh.
May nararamdaman.
ka na nga ng pulis nang matapos na. Tumawag ka na ng pulis.
O sige, tumawag po kayo ng pulis.
Ganito yan pare, doktor yan, alam niya ang dapat niyang gagawin sa'yo.
Hindi ikaw magdidikta sa akin.
Kaya nga po.
Doktor ako. Alam ko kung i-x-ray kita.
Ito nga po kayo, ma'am.
Huwag ka mag-alala kung kakailanganin mo, ipapa-x-ray kita.
Ma'am, sorry ah.
Kung kailangan mo opera, ooperahan kita.
No video.
Pero ngayon, yan lang sugat na yan, hindi mo ikamamatayan. Sige na, gamutin na natin nang matapos na.
Alam niyo po ba yung sugat? Sugat na to? Eh, sugat lang to, ma'am. Ito lang, ito yung masakit sa akin, ma'am.
Anong gusto mo? Nangangawarta ka ba? Ha? Nangangawarta ka ba?
Hindi naman po.
Ha? Umupo ka na dito.
Umupo ka na doon.
Hindi ako nangangwarta.
O pwes, umupo ka na dito. Tapusin na natin, iho. Marami akong gagawin. Umupo ka na dito.
Dali, umupo ka na.
Nangaabala ka na. Nangaabala ka na.
Ma'am, stop na lang.
Asa na ano dito?
Relax din po ito babae.
Hindi, paingin mo medyo basa-basa lang ako.
Sige po.
Taas mo yung shorts mo. O, eh ano ba? Eh, pinililinis ko, inalayo mo. Ano ba?
May gasa tayo ba? Yung gasa.
Hindi na kailangan ng gasa nito.
Ay, ay, wag na po ba?
Lalo mo tatakpan, di matutuyo yan. Sa?
Paano naman yung mapasa ako, ma'am?
Ano gusto mo? Iho, ano ba talaga gusto mo? Wala ka bang trabaho?
Ipa-x-ray niyo lang ako, ma'am. May trabaho ako, ma'am.
Hindi nga kailangan. O yung pala, di magtrabaho ka na. Alas 7 pasado na.
Paano po nga siya makakapasok eh?
Tumigil ka.
Ah, ganun po. Sige.
Iyo, ano ba gusto mo?
Gusto ko lang ma'am ma-x-ray, ma'am. Dahil may nararamdaman.
Hindi nga kailangan, hindi nga
Bakit ko kailangan?
Tayo magpapa-x-ray, may pera ako.
kailangan. Hindi nga kailangan.
May pera ako.
Mga klase kayo.
Ano masakit? Tete, dahan-dahan.
Bakit niyo po gagalawin?
Kailangan ko eksaminin. Kailangan ko eksaminin. Ano, para makita mo.
Ano po ba kayo? Medical doctor po ba kayo?
Ano ba kala mo? Veterinaryo?
Hindi po.
O, hindi pala eh.
Tinatanong ko lang naman po kayo yung ano lang yung ano sa inyo. Ba't niyo po gagalawin yung ano niyo?
Eh, eksaminin kita. Ano ba gusto mo?
Hindi ba pwedeng i-x-ray muna?
Hindi! Ang doktor, nakikipag-usap, ini-examine ng pasyente, tapos dinidesisyonan kung kailangan ng x-ray o hindi.
Hindi ba pwedeng yung nararamdaman muna?
Tumawag ka na nga ng polis nang matapos na to. Utang na loob. Sige na naman. Sige na. Nang matapos na.
Late ka na niyan.
Nakikipag-usap ako ng maayos sa inyo, ma'am.
Eh, wala kang alam kundi x-ray eh.
Kaya nga po eh. Kaya nga, ayun po yung nararamdaman ko, ma'am.
Eh, hindi ko nga. Tumigil ka na, ha? Wala na akong sabihin sa'yo. Hindi ka ng pulis. Abala ka na.
Magpa-x-ray ka.
Mapa-x-ray talaga ako.
Mamaya. Pag-out mo dito.
Tawagin mo nga sila ng pulis.
Tapos ka na.
Ang ayos-ayos ko may pag-usap sa inyo, ma'am.
Wala ka sinasabi, paulit-ulit ka.
Hindi ko po paulit-ulit. Sa pagbanggaan natin, ma'am, di man lang kayo umano sa akin.
Bakit? Tinignan mo ba ang sira ng kotse ko?
Ma'am, sa nangyari, nakita niyo po ba yung nangyari sa akin?
Ha? Tinignan mo ang sira ng kotse ko? Tinignan mo ang sira ng kotse ko?
Tinignan ko, ma'am.
Ha? O anong gagawin mo ngayon?
Tinignan ko. Ako, tinignan niyo po ba ako?
Ano ngayon? Anong ginagawa ko ngayon sa'yo?
Ano sabi sa inyo ng mga tao dyan?
Ano ba ginagawa ko sa'yo ngayon? Ha? Ikamamatay mo ba yan? Ha?
Magpa-x-ray ka nga. Ako magpapa-x-ray sa'yo.
Papa-x-ray.
Bakit ba?
Antayin daw natin yung pulis para maliwanag.
Kaya yung pulis na matapos na.
Saan ba masakit sa'yo?
Yung balikat ko, sakit talaga to.
Paano ba tumba mo?
Bali, ano nga eh. Gumanon siya. Magkasabay kami sa stoplight eh.
Saan siya galing?
Bali ganyan, nangyari.
Saan siya galing? Doon din pares kayo ng way?
Parehas kami ng way.
O tapos?
Tapos sabay lang kami ganyan. Tapos pagka ano, medyo nauna siya, wala siyang signal light.
Sandali ah.
Kumaliwa.
Titingnan lang kita, explain ko na lang. Ganito kasi yun. Yung, di ba, sinasabi ko kailangan examine. Yung x-ray kasi, talagang ang nag-order nun yung doktor. Kaya lang, syempre, yung inaano mo, nire-request ko yun. Kasi, titingnan natin kapag may limitation of movement, kapag yung hindi mo maigalaw, yung talaga nagko-consider tayo may fracture,
Hindi na lang po yung nire-request.
Di, PE. Hindi ba nga PE?
pinapa-x-ray talaga.
Kasi ma'am, kung siya mag-aano sa akin, mag-aasikaso din.
Kaya mong galaw?
Hindi!
Kaya mong igalaw?
Baka mamaya kung ano gawin sa akin.
O, kaya mong galaw? Sige, alin ba tumama sa'yo?
Nagagalaw ko po siya, but kaya lang talagang parang maano.
Sige, sige, sige. Tatanggalin ko kung namamaga. Wala na.
Bali dito rin, dito ako
Ah, ito. Ayan, medyo dito sa may likod. Tapos ito. Ayan, may ano pala. May contusion. Ito yung bumagsak sa'yo pag ganyan.
bali ano po yung mga tao. Yung kaliwa.
Pero nagagalaw mo.
Nagagalaw ko po, kaya lang talaga yung
Ito, tingnan natin. Ganun. Kaya mo itaas. Sige, ikaw mismo gumalaw. Kaya, masakit.
kasi talaga masakit sobrang gagawin ko.
Sige.
At pakialis mo nga yung t-shirt mo nang makita lahat.
Sige, tingnan natin, dahan-dahan na. Para maano natin. Dahil kung kailangan naman i-x-ray, wala namang problema. I-x-ray natin, ha?
Oo.
Sige. Dito, masakit. Ito,
Pag talaga.
okay. Ito. Sige, taas.
Lagyan mo ng yelo yan.
Ah. Okay, sige, sige, sige.
Maga yung likod mo.
Ito, medyo ano siya, moisturizer. Thank you, love. Sakit ba ito? Pag ginawa ko? Kasi ano. Ito medyo maga. Ano siya ganito. Ito yung